What's up, everyone? Welcome back to my YouTube channel, Ate Sits Bloggs. So, ngayon guys, lumabas sila nanay, bumili lang ng saging, strawberry. Ayan oh. Ayan guys, oh. So, hindi ko na maisa-isa. Pakita ko na lang sa inyo ganyan. Ayan. Oh, strawberry. Tapos, meron silang apple green. Meron silang orange. Meron sila nito, oh. Oh, eh, hindi ko alam ang pangalan nito. Nakalimutan ko. So, meron sila. Kayo nang bahala dyan kung alam niyo yan. Oh, ayan. So, puro prutas pala yung linabas nila kanina, guys. So, umuulan dito ngayon sa Riyadh. Basa na yung kusina ko, guys. Yung sa pintuan. So, mainit ngayon sa kusina ko. Ayan. O, di ba? So, puro prutas yung binili nila. Saka maraming, napakaraming ano, napakaraming tomato. Ayan, o. Saka, ito, shalkam. Ayan ang shalkam. Never mind sa paa ko. Tomato yan, guys. So, ayan. Sobrang dami. Ayan yung lumabas sila nanay. Ayan lang yung binili nila. O, di ba? So, puro ganito, guys. Puro ganyan. Buy ng something. Pag Ramadan, ganyan lahat binibili, o, di ba? Sana all, maraming pera pangbili ng prutas, gulay, charot, o, di ba? So, ito kasi favorite ni Indomie eh. At ni tatay, yung apple green. Ito, hindi ko sure yung orange na to kung matamis ba to, ewan. Ito, hindi naman ako kumakain nito eh. Pag yung candy niya or dry nito, kinakain ko. Ito, amoy puki na, ewan, sorry. Hindi ko bet yung amoy. Ewan ko ano yan. Masarap daw eh. So that's it, our video for today. Bye everyone, and don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, Ate Sits Vlog.